Bakit may mga taong pagpasok pa lang sa isang silid ay agad nakakuha ng atensyon kahit hindi sila nagsisikap? Hindi ito isang magic. Mga nakaugaliang kilos lang, mga simpleng aksyon na inuulit-ulit na bumubuo kung paano sila nararamdaman ng ibang tao. At kung minsan mo nang inisip na sana natural na naakit sa iyo ang mga tao, baka ito ang tahimik na sagot, hindi ba? Pag-usapan natin ngayon ang siyam na ugali na nagpapaganda ng dating mo sa tao. Una, maging present kapag kumakausap ka sa mga tao. Karamihan ay nakikinig para lang makasagot. Maging ikaw ang taong tunay na nakakarinig sa sinasabi ng iba. Panatilihin ang eye contact, dahan-dahan magsalita at iparamdam na nakikita mo sila. Namamagnet ang mga tao sa sinuman na ginagawang ligtas at totoo ang usapan. Napansin mo rin yan, hindi ba? Pangalawa, panatilihin ang kalmado at matibay na enerhiya. Mas gusto ng mga tao ang isang taong hindi nagdadala ng gulo sa paligid. Maging kalmado kahit magulo ang sitwasyon. Nagiging komportableng sandalan ang presensya mo. Kaakit-akit ang katatagan dahil bihira ito. Alam mo yan. Pangatlo, alagaan ang iyong anyo. Hindi mo kailangang maging perpekto. Maging maayos lang. Mag-ayos ng sarili, magdamit ng may pag-iisip at maging mabango. Ang maliliit na bagay na ito ay nagbibigay ng tahimik na respeto kahit bago ka pa magsalita. Kapag maayos ang itsura mo, iba ang pakikitungo ng tao dahil mas malakas magsalita ang presentasyon kaysa salita. Pang-apat, magsalita ng may kumpiyansa, hindi mayabang. Ang totoong kumpiyansa ay hindi maingay. Ito ay kalmado, mainit at kontrolado. Magsalita na parang pinagkakatiwalaan mo ang sarili mong iniisip, pero huwag pilitin. Nararamdaman ng iba ang tunay na tiwala sa sarili at natural silang naaakit dito. Nakaka-relax, hindi ba? Panglima, kontrolin ang iyong emosyon. Walang gustong makasama ang taong madaling sumabog sa maliit na bagay. Kontrolin ang reaksyon at piliin ang sagot mo. Ang emosyonal na maturity ay nagbibigay ng pakiramdam na ligtas silang kasama at ang kaligtasan ay malakas na uri ng atraksyon.
Nagdudulot ito ng respeto kahit hindi mo hinahabol. Pang-anim, mag-iwan ng misteryo. Ang sobra-sobrang pagbabahagi ay mabilis pumapatay ng curiosity. Magbahagi ng sapat para makakonekta, pero panatilihin ang ilang bagay ng pribado. Ginagawa nitong mas interesado ang tao. Napapaisip sila kung ano pa ang nasa likod ng iyong kalmadong presensya. Maliit man, pero malakas ang epekto ng misteryo. Pampito, maging mapagkatiwalaan sa maliliit na bagay. Bumalik sa tawag, ibalik ang sinabi, panindigan ang pangako. Mahal ng tao ang taong ginagawa ang sinasabi nila. Iiba ka kapag maaasahan ka dahil karamihan hindi ito kayang gawin at kapag nagtitiwala sila sa iyo, natural ka nilang gustong mapasama sa kanilang mundo. Tama? Pangwalo, magpakita ng kabutihan ng hindi nagpapadaig. Maging magiliw, magalang at maalalahanin. Pero panatilihin ang iyong hangganan. Hinahangaan ng taong mabait pero hindi mahina. Ang balanseng ito ay nagdudulot ng respeto at atraksyon. Ipinapakita nitong mahal mo ang sarili mo habang inaalagaan ang iba. Pangsyam, ayusin ang iyong body language. Nagsasalita ang postura mo bago ka pa magsalita. Tumayo ng tuwid, dahan-dahan gumalaw at i-relax ang balikat. Malaki ang nababago ng confident body language sa tingin ng tao sa'yo. Nagbibigay ito ng imahe sa approachable pero matatag. Isang kombinasyon na hindi matanggihan ng karamihan. Konklusyon, ang pagiging taong gusto ng iba ay hindi tungkol sa pagpapanggap. Ito'y tungkol sa mga ugaling nagpapatala sa presensya mo at nagpapaganda ng karanasan ng iba sa'yo. Kung may isang tumama sa'yo, ibahagi mo. Baka makatulong ang insight mo sa iba. Ito ang tanong na maiiwan ko sa'yo. Aling ugali ang handa mong simulan at ano sa tingin mo ang mababago nito sa'yo?
Nariyan mga
Mga ka-journey, mga palangga, to God be all the glory. Bye!
Ng unos, may liwanag.